Sa Upi, Maguindanao del Sur, patay ang isang magsasaka at sugatan naman ang misis nito matapos pagbabarilin habang sakay ng kanilang multicab. Ang blotter sa report. Naganap ang pamamaril sa Sitio Lumbos, Barangay Romangaob, South Upi, Maguindanao del Sur, alas 3:40 ng hapon, araw ng Biyernes, July 25. Kinilala ang mga biktima na si Nicasio Mindo at Janeline Mindo, residente ng Sitio Saramuray, Barangay Pilar, South Upi. Nagpapagaling na sa pagamutan ang misis ng magsasaka na nagtamo ng tama ng bala sa braso. Ayon sa investigasyon ng otoridad, namalengke lamang ang mga biktima sa lugar ng pinangyarihan ng krimen at pauwi na sa kanilang bahay nang pagbabarilin ng hindi pa kilalang riding in tandem suspect. Limang basyo ng bala ang natagpuan ng otoridad sa crime scene. Blanko pa ang mga otoridad sa pagkakakilanlan ng mga salarin at motibo sa krimen. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng otoridad sa insidente.